Nakakita ka na ba ng ganitong karaming pera sa buong buhay mo? Hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa maraming Pilipino kung paano at saan nga ba nanggaling ang ganitong kalaking halaga ng pera. Noong una, mga larawan lang ng nahuhuling DrugCartel sa ibang bansa ang nagpapakita ng bulto-bultong pera. Minsan nga, ang akala ng iba ay sa pelikula lang talaga ito nangyayari. Pero ngayon, tila nasa realidad na ito at dito mismo sa Pilipinas. Ang mga litratong ibinahagi ni na Bryce Hernandez kung saan makikita ang mga mesa na puno ng salapi. At palaisipan, paano ito itatago na hindi makakatawag ng atensyon? Ang pinakatanyag na tao sa kasaysayan na nauugnay na may ganitong kadaming pera sa isang bagsakan ay si Pablo Escobar. Matagal na siyang patay, ngunit ang kwento ng kanyang kayamanan, kung paano niya itinago ang pera at kung paano bumagsak ang kanyang imperyo ay patuloy na nagbibigay aral at paliwanag kung paano umiikot ang ganitong uri ng yaman sa mundo ng krimen. Si PabloEscobarGaviria ay ipinanganak noong December one, nineteen forty-nine sa Rio Negro, Colombia at lumaki siya sa karatig lungsod ng Medellin sa isang pamilyang simple at karaniwang mamamayan. Sa kanyang kabataan, madalas umanong makabangga ni Escobar ang kanyang mga guro at kaklase. Ayon sa mga ulat, maaga pa lamang ay lumalabas na ang kanyang pagiging rebelde at kawalan ng interes sa formal na edukasyon. Ito ang dahilan upang tumigil siya sa pag-aaral at tuluyang lumayo sa paaralan. Bilang teenager, pumasok siya sa mundo ng krimen, nagsimula sa mga maliliit na raket na kalaunan ay magbubukas ng daan sa isang malawak na imperyo ng pinagbabawal na gamot. Ilan sa kanyang unang gawain ay ang pagbebenta ng pekeng diploma, pagpupuslit ng mga stereo equipments at maging ang muling pagbebenta ng mga lapida matapos burahin ang mga nakaukit na pangalan. Kalaunan, lumipat siya sa pagnanakaw ng mga sasakyan at pangingidnap. Isang kilalang kaso ay ang pagdukot noong nineteen seventy-one sa isang negosyante na kalaunan ay pinatay kahit nabayaran ng ransom, isang pangyayaring nagpapakita ng likas na karahasan ni Escobar.
Ang unang pagkakataong siya ay naaresto ay noong nineteen seventy-four dahil sa pagnanakaw ng sasakyan, ngunit hindi ito nakapigil sa kanyang ambisyon. Pagsapit ng kalagitnaan ng dekada nineteen seventies, itinuon ni Escobar ang kanyang pansin sa lumalagong kalakalan ng kokaina matapos niyang mapagtanto ang strategic location ng Colombia bilang tulay sa pagitan ng mga rehiyon ng Andes na nagtatanim ng koka at ng malaking pamilihan sa Estados Unidos. Noong nineteen seventy-six, itinatag niya kasama ang ilang kaalyado ang isang organisasyong nagpapasok ng kontrabando na kalaunan ay naging kilalang kilala bilang Medellin Cartel. Kabilang sa kanyang mahalagang kasosyo, ang mga kapwa trafficker na kalaunan ay magiging malalaking pangalan din sa ilalim ng mundo, ang magkakapatid na mga Ochoa na sina Jorge Luis, Juan David at Fabio, sina Carlos Lehder at Gonzalo Rodriguez Gacha. Sa panahong ito na tinaguriang Cocaine Cowboy Era, pinangungunahan ng mga tauhan ni Escobar ang mga makabagong paraan ng pagpupuslit gaya ng panunuhol sa mga opisyal sa paliparan, paggamit ng mga pribadong eroplano at liblib na airstrip, at maging ang paggamit ng mga bangka at submarine upang maihatid ang malaking volume ng cocaine sa Amerika. Sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga middleman at pananakot o panunuhol sa mga humahadlang sa kanila, mabilis na naging dominanteng puwersa si Escobar at ang kanyang kartel sa kalakalan ng kokaina. Ang pag-angat ni Escobar ay mabilis at marahas. Pagsapit ng maagang bahagi ng dekada nineteen eighties, ang Medellin Cartel ay nasangkot na sa madugong labanan laban sa mga karibal na trafficker at nakaranas ng matinding pressure mula sa mga otoridad. Upang mapalakas ang kanyang panlipunang imahe at proteksyon politikal, sinubukan ni Escobar na magpakita bilang isang Robin Hood. Naglaan siya ng malaking halaga para sa mahihirap na komunidad ng Medellin. Nagpatayo siya ng mga pabahay, mga football field, paaralan at klinika, dahilan upang siya'y hangaan ng mga lokal. Noong nineteen eighty-two, nagtagumpay pa siyang mahalal bilang kinatawan ng Kongreso ng Colombia bilang kasapi ng Liberal Party. Nagbigay sa kanya ang posisyong ito ng bahagyang proteksyon sa politika at plataporma upang lalo niyang palakasin ang kanyang imahe bilang tao ng masa. Ngunit maikli lamang ang kanyang karera sa politika. Noong nineteen eighty-four, isiniwalat ng kalihim ng katarungan na si Rodrigo Lara Bonilla ang mga ilegal na gawain ni Escobar at hinimok ang kanyang pagpapatalsik sa Kongreso.
Bilang ganti, pinatay si Lara Bonilla sa parehong taon, isang pagpaslang na malawak na pinaniniwalaang iniutos ni Escobar. Ito ang nagtapos sa pampublikong buhay ni Escobar at nagsilbing simula ng ganap na digmaan sa pagitan ng Medellin Cartel at ng Estado ng Colombia. Dahil sa napakalaking kita mula sa kalakalan ng mga ipinagbabawal na gamot, naharap si Pablo Escobar sa isang malaking hamon kung paano itatago at lilinisin ang bilyong-bilyong dolyar sa kanyang kinita. Upang maisagawa ito, gumamit siya ng iba't ibang paraan, mula sa pinakasimple hanggang sa pinakasopistikadong pamamaraan upang mailigaw ang mga otoridad at mapanatili ang lihim ng kanyang kayamanan. Iba't ibang taguan ang ipinagawa ni Escobar, mula sa mga bodega at safe houses hanggang sa mga lihim na silid na nakakalat sa buong Colombia. Libo-libong dolyar ang kanyang ibinaon sa mga bukirin, itinago sa mga pader at inilagay sa mga kuweba at ilalim ng lupa upang maiwasan ang pagkatuklas ng mga otoridad. Ayon sa kanyang kapatid na si Roberto Escobar, napakaraming perang nakatago sa mga dump places kaya tinatayang humigit kumulang ten percent o halos two billion dollars kada taon ang nasira o kinain ng daga at ng amag. Habang nagtatago ang pamilya noong dekada nineties, marami silang naiwang taguan ng pera na hindi na muling nabuksan. Pagkaraan ng kamatayan ni Escobar, patuloy pa rin may nadidiskubring mga lihim na salapi, kabilang ang eighteen million dollars na natagpuan ng kanyang pamangkin noong twenty twenty. Ito'y nakatago sa likod ng pader ng isang lumang apartment sa Medellin. Hanggang ngayon, umiikot pa rin ang mga alamat tungkol sa mga bariles ng kayamanan na sinasabing nakabaon sa kanayunan ng Colombia at nananatiling malaking bahagi ng pera ni Escobar ang hindi kailanman natagpuan. Upang maging malinis at magmukhang lehitimo ang kanyang pera, gumamit si Escobar ng mga huwad na negosyo at offshore accounts. Isa sa mga ginamit niya ay ang Bank of Credit and Commerce International, isang pandaigdigang bangko na kalaunan ay isinara dahil sa maruming operasyon sa pera. Gamit ang mga shell companies sa mga bansa tulad ng Panama, Bahamas at Switzerland, hinati nila ang mga deposito sa halagang mas mababa sa ten thousand dollars upang makaiwas sa pag-uulat ng mga bangko. Nakipagsabwatan din si Escobar sa diktador ng Panama na si Manuel Noriega na tumulong sa paglipat at launder ng drug money kapalit ng porsyento o kickback.
Ginamit ni Escobar ang kanyang yaman upang mabuhay ng marangya. Pag-aari niya ang napakaraming mansyon, pribadong eroplano, mamahaling kotse at sariling zoo. Ang pinakatanyag ay ang Hacienda Napoles, isang seven thousand acre na hacienda na may palasyo, paliparan, bullring, mga lawa, swimming pool at mga hayop mula sa iba't ibang bansa. Sa sobrang yaman ni Escobar, minsan ay nag-alok siyang bayaran ang pambansang utang ng Colombia sa halagang ten billion dollars kapalit ng amnesty. Isang kwento pa nga na habang nagtatago, sinunog niya ang two million dollars upang painitan ang anak niyang giniginaw, patunay ng kanyang sobrang pera. Pagsapit ng nineteen ninety, si Pablo Escobar ay napapalibutan ng mga kalaban sa iba't ibang panig. Matapos ang taon ng karahasan at pagtakas, nagtapos ang lahat noong December two, nineteen ninety-three, isang araw matapos ang kanyang ika-apatnapu't apat na kaarawan. Matapos matunto ng mga otoridad ang kanyang lokasyon sa Medellin, pinaligiran ng mga pulis at militar ang kanyang taguan. Sa gitna ng engkwentro, tumakas si Escobar at ang kanyang bodyguard sa bubungan ng bahay, subalit tinamaan siya ng mga bala sa katawan dahilan ng kanyang agarang pagkamatay. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, bumagsak ang Medellin Cartel at matapos ang paghahari ng pinakamakapangyarihang drug lord sa kasaysayan. Pagkamatay ni Pablo Escobar, agad na lumitaw ang tanong, anong nangyari sa kanyang napakalaking kayamanan? Pagkatapos ng kanyang kamatayan, malaking bahagi ng kanyang yaman ang nakumpiska o nawala, ngunit marami pa rin nananatiling misteryo, dahilan upang magpatuloy ang mga treasure hunt at mga haka-haka kahit makalipas na ang ilang dekada. Batay sa mga tala, malaki na ang ginastos ni Escobar noong huling bahagi ng dekada nineteen eighties. Ito'y upang pondohan ang kanyang digmaan laban sa Estado, kabilang dito ang pagpapasweldo sa kanyang mga tauhan, pagbili ng armas, at pagbibigay ng suhol sa mga opisyal. Dahil dito, malamang na naubos na ang malaking bahagi ng kanyang yaman bago pa siya namatay. Ang karamihan sa natira ay nasa anyong ari-arian na kalaunan ay nakumpiska ng pamahalaan o mga tagong pera na maaaring nabulok o ninakaw na sa paglipas ng panahon.
Pagkatapos ng lahat, tuluyan nang bumagsak ang imperyong kriminal ni Pablo Escobar. Walang yaman o kapangyarihan na nakapagsalba sa kanya, at ang lahat ng kanyang pinaghirapan ay nauwi sa abo at alamat. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing paalaala na walang katiyakan ang kayamanang nakamit sa pandaraya, karahasan at kasinungalingan. Kaya't ang mga mandarambong na nagsasangkot sa mga kontrobersiya ngayon ay maaaring humantong sa kaparehong kapalaran ni Pablo Escobar kung patuloy nilang iiwasan ang batas sa halip na harapin ito. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.